Hi! Love you, be! Ano mo? Yugyog! Sayo ka yugyog. Dali! Yugyog mo! Yugyog mo! <laughs> Ah, mga gwapo! Ah? Umaya pa lang. Okay na. <laughs> Yan. Kaway! Kaway, papi! Gaway, Joel! <laughs> Gwapo nito! Kamot! Tat- Ito talaga, oh.
Uy, wala na soft drink.
Di ko akalain nung ano nito, gwapo. Kaya ang sarap mo tignan.
Ayan, kapartner yan ni ano, Mister Martin.
Ah, sino, sino naman si Mister Muscle?
Yan. Ayun o, ayun o.
Ah, ay, y- yung matabang yon? Oh, eh, yugyug mo, dali.
Tapos na nga yun sa ano eh.
Brian, wala kang smackdown?
Ganyan.
Brian, wala kang smackdown?
Pasok mo yung kamay mo sa ano, sa taas.
Be, kailangan niya pag...
O yung ganun mo. Ganun sa amin eh.
Lamig ko! Be, ano yan?
Salta ka. Ay, video tayo. Ah, dali mo. Pero, teka, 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 teka. Sarina, teka. Teka, teka, lapit ka. Kunyari, papasok ka ng kubeta. Patanta ka. Ayan po. Um, artista po siya. Ay. Ano namang ano? Kwarto mo ba to?
Opo, ito pa yung shower ko.
Oh, shower.
Ay, una mo ako.
Ako ka sorry mo. Ay, ay, ay. Hindi, nakagano ka, nakagano ka. Tapos nakagano. Hindi, pasok ka dito, pasok ka dyan. Dali. Dali. Yeah.
Sabi! Hoy, kita mo! Pati ko!
Kaya tawag ka lang harap.
Wala pa soft drink? Wala soft drink? Wala soft drink?
Pangit nito mo, yung unyango.
Ang bago may ako ng ng ano.
Yung unyango. Ang grabe ang mukha mo, kung unyango. Mamatay ka na, Wen.
Patay ka na rin, may hawak ng ano, camera.
Sexy ko nga.
Cellphone. Bago yan, may hawak yan, ayan o.
Ay, Mark, Mark! May ano ka maging investigador ka, dali, dali!
Ayoko.
Bakit?
Wala sa mood.
Dali na.
Mamaya na. Gusto mo kasi ito mo. Mamaya na, mamaya na. Mamaya na kasi. Tanga pataas, ang buhay mo naman.
Bakit na yan? Para.
Saan mo yung soft drink? Ay, ka nga. Ako lang.
Yapak sa ang pangit mo. Teka lang, mga kakla. Okay!
Parang may demonyong epal eh. Yan. Kaway-kaway. Ito pa Kirsty. Hi, Kurt.
Kapal mo!
Ganda ni Kirsty, oh. Gandang bata, oh.
Kapal mo! Kapal ang mukha mo!
Ganda, oh. Beo, ganda, Beo. Beo, ganda, Beo. Ganda, oh. <laughs>
Hoy! Ang kapal mo.
Ay, pangit, oh. <laughs> Alam mo, ay, ay, teka, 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 teka.
Ikaw nga, May? May, oh, May, May, May. Hoy! Oh, takot ko.
Ay, mukhang tiyanak at to. <laughs> Ha?
Kenji.
Joey ni Joey.
Ngayon lang kita, Kenji, kanina.
Ray, bagay kay Ray. Ay, dito ka sa Isidoro. Dali, dito. Dali, Isidoro. Dali, dali. Ay, kanya, dali, dali, dali. Dali, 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 Isidoro, dali.
Ay! Ah!
Oo, kulay siya. Kukuha ko. Teka, dali, dali. Wala magulo. Mamaya na kasi, Ben. Tama kasi, Ben. Dali mo na. Ang tayo.
Ayoko na!
Ate. Ikaw na lang, Chin. Pasok ka sa may Inidoro. Dali, dali.